Ayun na sa inyo guys, so welcome back again sa ating video ngayon. So pag-uusapan natin itong panibagong program na pinagawa ko kay ChatGPT. So bale ito isa nire-edit ko lang and this is just ito ay galing sa idea ko syempre. So ayan, ay mga yan is idea ko and si ChatGPT ay nag-generate niyan. So syempre, it's a IT student, so hindi naman pwede lagi tayo magre-rely kay ChatGPT din. Hindi natin i-review or parang hindi natin pag-aaralan yung mga binigay ni ChatGPT. So, syempre kailangan natin pag-aralan yung bawat part ng website. So ito meron ako mga na-edit dyan. Yan, kasi dito ibinigay niya is 4G. Din yan, marami akong mga edit dyan. Ayan. Yung iba is hindi ma-edit ko anong wala akong emoji dito sa coder na ito. So yan, wala yung emoji yung aking keyboard dito. So ayan, so pag niran natin yan, ito makikita rin guys, ayan, meron siyang maliit na phone mockup. So yan, phone mockup niyan is pang Honor X9B yan. So hindi ko sure kung totoo na Honor X9B yung nilagay ni ChatGPT. So yan, pero ayan, pinaganda natin yung taas. And then ayan, so pagka pinindot nyo itong lock na to is mag-fade in yan na tama yung oras and then yung dates. Yan, tingnan natin kung tama. Ayan, ayan. Ayan siya. Ayan, naka-default yung background yan sa black. Pero pwede yan magpalit ng background by just using this image file. So, anong purpose ng image file niyan? Sa image file niyan, nandiyan sa HTML and sa JavaScript. So, ito, pag nag-upload kayo ng file niyan, is pwede kayong kumuha ng ibang image sa ibang directory or kasi nakasave yung mga iba't ibang image. So, yung purpose niya, so yan, ito pa ito sa inyo. Dito sa download, dito nakalagay lahat ng mga files ng aking mga program. So, hindi lang siya kasi ito ay naka-restrict na sa image. So, yan, balik tayo dito kung saan nakalagay yung may mga image. So, dito sa pictures, and then messenger to. Ito yung image namin na picture namin ni Rizalyn. So, tingnan natin kung legit nga nalalabas ng image na to dun sa website. So, yan, titingnan natin. Ayan, so yan, legit nga na nag-curve yung picture. Pero pagka click nyo tong padlock is, ayan, ma-feel yan ng ayos. Ayan. Maganda yung feature na kasi kay GPT pwede nyo gawin yan. Pwede nyo ipaayos yung mga ganyang features na pwede nyo yung mga ganyang files, pwede nyo i-preview. So, ang tawag dyan is yung mga temporary picture na kapag nirefresh yung website is mawawala.
Diba? Ayan, pagka-close niyan, and then open nyo ulit is mawala sa naka-temporary yung picture. Ayan. And then, mas maganda dyan is, guys, is ano, hindi na kailangan na o ilagay or i-upload or i-copy paste yung picture na yun sa directory na yun. Kasi lalo lalaki lang yung file directory na yun. And baka maka-apekto pa sa inyong, ayaw kita yung nagpalit yung time. Kasi baka maka-apekto pa sa inyong storage space. Yun lang guys, and I hope makatulong to sa inyo, lalo na sa may mga gumagawa dyan ng website na gusto na i-temporary lang or i-preview yung image kahit nasa ibang directory. Yan. Yun lang guys, and thanks for watching.